Personal na buhay naman, may girlfriend na ba kayong dalawa?
Wala pa. Wala, wala, wala.
Wala pa. Pero pareho yung crush si Jessy Mendiola.
Oo.
Ah, si Jesse.
Jesse.
Nagparating na kayo sa kanya, alam na niya, o.
Hindi ko alam eh. <laughs> Hi. Hi, Jesse. <laughs>
Kung nanalo tayo, lamang na lamang ang ano natin.
Oo. Natalo eh.
No? Pero ano ba hinahanap niyo sa babae, Jeric?
Simple. Simple lang.
Ikaw, Jeron, ano hinahanap mo?
Siyempre mabait, tapos maalaga.
Eto, yaya dati yan. Maalaga yan, maalaga. Paano ba manligaw ang mga Teng? Rose, chocolate, ano ba?
Siguro, normal lang, parang
May mga yabang na, para sa itong 3 points ko.
Bibigay.
No? Ganon.
Kasama na yun.
Kasama na yun.
Oo.
Sa bahay, roommates ba kayo? Sa bahay?
Oo. Roommates
Very close yan.
Ah, ganon.
kami ni Jeron.
So, sino ngayon ang nasa labas ng... <laughs> Okay lang kayo, okay.
Okay lang, okay.
Eh, yung mga hilig niyo bukod sa basketball, Jeric, ano pa? Ano bang height mo? 6'2". Pareho kayo 6'2". So, naghiraman ba kayo ng sapatos o damit minsan? O...
Minsan, naghihiraman kami.
sa pang-walking shoes, pareho kami ng size.
Oh.
Pero pang basketball, medyo iba kami ng size eh.
Okay. No. Magkaiba kayo ng school, pero parehong marketing.
Wow, marketing.
So, after marketing, ang problema, kurso lang yun, di ba? Pero basketball pa rin ang love nyo. O may iba pa kayong gustong gawing trabaho in the future? O basketball lang kayo?
Siyempre, ako personally gusto ko pagsabayin yung, if ever maabot ako sa PBA, gusto ko gumawa ng sarili kong business.
Ah, negosyo.
Kasi alam ko naman PBA, hindi yan forever. So, kailangan ko ng, ano, after basketball career. Basketball muna.
Talaga bang nung bata pa sila, in-expose mo na sila sa basketball, Alvin? Kunyari, 1 year old pa lang sila, talagang pinahawakan mo na ng bola, ganon.
Oo, dahil ang dream ko rin sa mga anak ko na sana maging kagaya ko na naging
Pero ilan ba sila? Ilan ba magkakapatid dyan?
apat.
Sino, panganay si Jeric.
Panganay yung sa lalaki.
Ah, may isa pa. O, ba't di
Babae, girl.
Girl, boy, girl.
Oh, girl, boy, girl, boy.
nag-basket? Babae yun? Ah, panganay, babae.
Babae.
Susunod si Jeric.
Si Jeric, tapos babae.
Tapos may isa uli, babae. Tapos si Jeric.
Tapos Jeron.
Okay, eto na tayo. Meron tayong game. Mas kilalanin pa natin sila. Si Alvin ang taga-confirm. May tanong ako, sasagutin itong dalawa. Ready na kayo, mga Teng?
Ready?
Ready?
Ready? Okay. Sino yung magastos?
Hindi ko alam eh.
Magastos, yung ano, maluho, magastos. Bili ng bili kung ano-ano.
Yan.
O, ikaw na. O bakit?
Wala, wala.
Ano, gadgets?
Wala naman, mga kung ano-ano lang. Mga kung anong...
Anong mga na binibili mo? May oramay?
Regularly siguro mga video games lang, mga...
Ay, mga ganon. Yung mga, ano pa rin, okay. Sino ang pikon?
No doubt. No doubt, no doubt.
Paano niya inaano yung pagkapikon niya?
Minsan grabe, wild to pa napipikon eh.
Anong ginagawa na?
Parang
Inaalagay ka sa kisame, paano?
nananapon ng gamit, mga ganun.
Oh. Hindi, emotional lang siya.
Emotional, emotional.
Eh siya, paano mapikon?
Emotional lang. Tahimik lang.
Tahimik lang.
<laughs> Tahimik lang.
Si Jeric nga, mas emotional siya.
Si Jack.
Sino ang matinik sa babae? O tay, anong
<laughs>
pinoproteksyonan mo lang si Jeric eh.
Mas favorite ako eh, kaya.
Oh. Sino ang malambing sa magulang? Oh! O tay. <laughs> Sino to <laughs> magkaiba sila eh. O, sino sa'yo? Sino? Pareho bang malambing yan o sinong natatangi? Ah, pareho lang.
Pareho lang.
Paano sila maglambing?
Pareho, pareho. Pareho lang.
Paano sila maglambing?
Lahat naman eh, yung
Yakap, gano'n.